So, pauwi na kami sa bahay nila ni Sis Nelda. Idadrop ko na siya. <laughs>
Idadrop na. Idadrop sa.
Para hindi nila alam kung saan talaga tayo nag. Naka-go. May ginagawa kasi dito kaya gano'n. So, yan, Sis Nelda, pabilisan lang talaga. So guys, ganito ang Manila paggabi. <laughs> Para namang ano no. Siyempre maraming, ay ito yung bagong bukas na pasyalan.
Ah, yan.
Oo. Umikot din kami dyan nung Monday. Ayan ang Solaire. Solaire, Solaire. Guys, wala pang content si Pobreng Haciendera. Di ba? Busy, busy. Nakalimutan ko na mag-clip.